Ah.
So guys, uh, oras sa lahat, pasintabi lang. Pasintabi lang. Ito guys, sigurado may laman to. Pero pasukin ko na ba to? Hindi. Pero nakakatakot eh. Ayaw na lang, baka mapano pa ako dyan.
Laki niyan.
Yeah. Okay. Okay. So mga idol, parang may napansin ako kanina rito eh. Ito. Hirap sa ano, pinaka sulok-sulukan yung ano niya, pinagtaguan. So meron to. Ito siya oh. Babae ulit mga idol. Kasi laki yung kanina. Puro babae ngayon ah. Pag pinakawalan ko to, sayang. Iba rin yung kukuha nito eh. So mga idol, ito nakuha namin sa ano, loob ng kahoy. Mabilisan lang to. Di na ako, di na ako nakapag-video ng marami kasi ano, malayo kasi yung taga-video ko kaya kinuha ko tapos dinukot ulit sa kahoy. Ito siya. Diba? Jackpot ulit. Ha?
Saw, saw.
Ay. Ano? Lalaking alimango. Mga nag-edad to ng mga ano, mga eighteen years old. <laughs> Check, check. Yan. Ito. Hirap talaga. Pag lima makasipit sa'yo, buti lang binitawan. Huh.